Shit. Oh. And now it's over. Yan. <laughs> Ano ba yan kasi? Ayan. Oh, shit. Ay, may mga anti that. So, walang people around. So, ayan. So, tayo-tayo lang to dito, no? Ayan. Di ba ang saya, guys, pag marami kayong naglalakad? So, sabay-sabay kayo. Barkada man yan, kaibigan, no? Ayan. Classmate. <clears throat> So, very happy. So, ayan, may truck tayong namataan dito. Hindi ko lang alam kung gumagana pa to, guys. Kung umaandar pa siya. May mga motor kasi dito. So, baka nasiraan ito, no? So, ganyan siya kalaki. Ang haba. Nasiraan nga.
So meron yan, di ba? Ang saya, guys, pag marami kayong naglalakad, parang wala lang, makakarating ka talaga sa paroroonan mo na parang wala lang. Wala kang nilakad. So, Mora Bells, Carry Bells. So ayan guys, matraffic na naman ang kalsada. So kung hindi ako naglakad, edi, no? And then of course, hindi talaga ako sumasakay, no, pag wala akong pupuntahan. So yung one side natin na papuntang Bulacan is so very traffic, no? Ayan. That's it. So ayan guys, happy Wednesday. Of course, it's 5 o'clock in the afternoon. So that's it for now. So ito yung dinadaanan ko dito, guys, and then of course napakaganda dito dahil tahimik, walang magulo, no? So nagagandahan kasi ako sa mga bulaklak na yun. Look at the flowers. Parang nakakawala siya ng stress pag dito ako dumadaan. And then mahangin and makahoy. So maraming, oh, look at that, the flowers. Bougainvillea. Diba? Napakaganda niya, guys. So yung mga, yan, di ba gumamela o double gumamela? Look at that. And then ganyan yung iskinita natin. Ayan guys, that's it for now. So may naglilinis pala dito, no? Thank you. Ang ganda ng ulap. So ano ito guys? So anong pabrika kaya ito? Pabrika ng cartons. So ayan, sa unahan lang yung aming tinitiran. So ayan guys. So ito sayang, bakante rin to guys. Parang ganda rito mag ano no, ghost hunting dyan sa place na yan. So ayan, hindi ko alam kung ano ito. Metal pala siya guys, kaya pala ganun. So wala tayong nakikita ngayon na ano. Hindi, malapit na yung tinitiran ko dito guys. So that's it. No, talaga na ito, no. <laughs> Baka pang ilang beses na tayo magpa-thank you sa inyong lahat. Salamat.